Alat pa eh.
Sige lang, ito lang. Right mga kamukil na. So nandito tayo sa Tigatto project.
Pag, ma pag maayos na, doon ka mag-vlog eh.
Mm. Kaya may binalikan tayo dito mga kamukil na major uh, minor problems, no. So karapatan natin na ayusin to mga kamukil kung ano yung mga, mga lalabas na problema dito. So nakita ko na yung mga problems dito mga kamukil. Bali ito pala yung project namin, no, na bago kami pumunta sa Catalunan, ito yung nangyari muna namin projects. Ayan, no, yung lights natin, hagdanan. Oo, may mga paint problems tayo ng mga kukunti-kunti, spotting lang. Tapos yung ating O T R dito, yan. Ayan, hindi pa siya tapos, kulang pa siya ng katalata. Iba kasi yung nagkontrata dito. Ito. Ito na lang kulang katalata at saka undermount na sink. So ito yung project na nangyari natin dito mga kamukil. Oh. Ang pinakakulang na lang talaga ito para lalabas yung ganda nito, salamin. Mga salamin na lang talaga mga kamukil. Tulad nito, may salamin din dyan, no? So tiningnan ko na yung mga minor problems. Oh, nakita ko na, no. Hintayin ko na lang yung signal ni Ma'am Glay para maayos na. Ito yung ating mga C Rs dito. Uh, okay na to. Tapos gumamit tayo ng door closer. May sarili siyang door, door closer. Ano. So pagdating ng salamin mga kamukil, meron pa tong ano dito. Meron pa tong uh, railings, no. Uh, hawakan ng paakyat na stainless. So sila ma'am na kasi yung nag-negotiate sa maglalagay ng salamin dito. Ito yung pinakaano natin. Napakala malaki din tong bahay na to mga kamukil. Napakalaki nito. Papunta dun. Ano, marami pang mga gamit sila ma'am, no. Pa masyado naayos. So dito na parte, meron tayong aayusin. Itong sink na to, may kunting tagas. So nakita ko na kung ano yung reason. Ano, saan nanggaling yung tagas na sinasabi nila sir. Tapos ito, ito yung mga minor problems natin, no. Oh, yung mga skim coat to na hindi talaga masyado na mix, no. May mixing paddle naman kami mga kamukil na ginagamit, no. Siguro pag wala ako dito, ah, uh, hindi nila ginagamitan ng mixing paddle o hindi ko lang alam, no. O kasi mas madali mag uh, mixing ng skim coat mga kamukil pag mixing, may mixing paddle tayo. So pagka powdered talaga na skim coat, hindi maiiwasan itong mga ganito pag powdered, no. Kaya ma-advise ko sa lahat na mga gagamit ng skim coat, pwede tayong gumamit ng liquid skim coat, no? Mas maganda kasi mixing na yun eh. Tapos ito, yung mga poste natin na bakal, pagdating dito hindi nila hindi na sagad siguro yung epoxy primer dito. Diyan lang na part yung uh, kinakalawang, no. So ayan, yung mga minor problems na gagawin na uh, trabahuin natin dito. So maliwanag na dito mga kamukil, oh. O doon sa dulo meron tayong mga lights nilalagay dito. Ano? So, may mga switch din to. Ito. Sindihin natin. Try natin pasindihin to mga kamukil, dalawa. Ayan o. Pakaliwanag. Laki nitong bahay na to mga kamukil. Uh, anim na buwan namin itong tinrabaho. Grabe to. Yung hatsita namin sa trabaho dito.
Okay, yan lang mga kamukil ah, yung ating video. Tigatto project to. So, babalikan na naman natin to para maayos yung mga minor problems. Kasi may ano pa tayo dito mga kamukil, eh, warranty within six months yung warranty namin dito. Okay, thank you mga kamukil.